Patatas, sibuyas.
Anong bibiling ko? Na?
Giniling, patatas, sibuyas.
Giniling patatas sibuyas. So what's up sa inyo mga kakulot? Utusan na bumili ni mama, ang gising ko lang. So, titimpla muna tayo ng Bear Brand kasi mamaya mag-gym. Wala, sarado nga. Sarado. Bilang Bear Brand.
Sana 100!
Ayun o, andyan.
May 50, may 20 dito!
Bibilang Bear Brand.
Kala ko hayop na to eh.
Hayop daw ako. <laughs> Yan, bunutin yung mga saksakan yan pag ano. Patapos na gamitin yung appliances, bunutin nyo sa ano, simpleng bagay lang yan. Ops, tama na. Tapos sa sukal. Sukal. UFO. Tinining ang puta. Ano yun? 1, 2, 3, 4. Yun, kung mapapansin nyo, ngayon, medyo nag-wide tayo ng konti, tsaka <laughs> gumanda yung audio. Eh, meron akong ano. Nalobat yung camera ko. Cellphone gamit ko ngayon. Ito yung camera ko. Ito. Ayan, tsaka nakapagtimpla na rin pala ako ng Bear Brand. Ito, pakita ko sa inyo yung ano. Na naka-charge talaga. Pruweba na naka-charge yung ano, battery ng camera. Yun. Share ko lang naman. <laughs> So, yun guys, kaya pala ako nandito. Kahit lang palit lang tayo. Ayun guys, kaya pala nandito ako ngayon kasi wala lang, trip ko lang.
Papakita ko lang sa inyo. <laughs> Papakita ko lang sa inyo yung ano, yung nag-Boracay namin. Totoong Boracay na to mga tol. Kaso ano eh, ito rin yung low quality rin. Kaya low quality rin yung video quality. <laughs> Ayun, kaya yun. Dahil low quality yung video nun nung nasa Boracay, low quality rin muna tayo ngayon. Na-charge lang naman yung camera eh. Kaya, ayun. Papakita ko lang sa inyo yung ano. Ito na nga. Ito pala may full video pala dito. Eh, yung ano kasi low quality kasi yung camera ko kasi Samsung. Nanakawan ako ng cellphone eh. Ayun, tignan nyo, napakaganda oh. Montage. Ten, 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 ten. <laughs> Parang gago. So yun, what's up sa inyo mga kakulog. Putang ina. <laughs> Ngayon lang ako nakapag-video kasi kahapon pa kami nandito. Wala na akong time eh. Tumalon na ako agad dyan sa dagat oh. Tangina kasi ang ganda eh. Tangina ng Boracay ito. Napakaganda. Ang dami pang mga magaganda. Pero isa lang maganda sa paningin ko eh. Baby ko. So yun, hanggang dito na lang. <laughs> Bye-bye. <coughs> Putang ina, lasing ako kagabi.